Ready, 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 ready.
Ang ganda ng halimaw.
Ba't gumaganon ganun? Tingnan ko nga. Wala pa naman. Wala pa naman.
Hindi, basta. Basta.
Sige, ready na, ready. It's like a storm, like a storm.
Kaya baby da.
Kasi ano? Masyado? Masyado po.
Ay, magkakafocus ang ina mo. Ang ina ni Didel.
Ano? Nahiya, camera shy.
Oh.
Ayun, ayun, ayun.
Baba ako talaga.
Ayun, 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 ayun. Mga feeling, mga feeling.
Ay, sige. Ay.
Ayun, may dumadaan eh. Kaya naman eh.
Ayan na, bilis. Ayan na.
Ayun, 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 ayun. Ayun, ayun.
I-focus mo. I-focus.
Ayun na, ayun na.
Ayun, ayun.
Gumagano ko na. Matrix, Matrix, Matrix.
Ayan na kasi.
Ayun, ayun.
Ayan na nga, ready na.
Ay, gumagano talaga na. Ay, pulo.